Mga serye ng video sa nonprofit, pagtatatag ng iyong unang lupon ng mga direktor, IntegralOrg, sa pagpopondo mula sa Calgary Foundation, pagtatatag ng iyong unang lupon ng mga direktor. Kapag nagsisimula ka ng isang nonprofit, isang mahalagang hakbang ay ang pagbuo ng isang lupon ng mga direktor. Ang bawat nonprofit ay nangangailangan ng lupon ng mga direktor, isang pangkat ng mga tao na namamahala at namumuno sa nonprofit. Ang lupon ay legal na responsable para sa mga mapagkukunan at aktibidad ng nonprofit at para sa pagtiyak na ang nonprofit ay napapanatili. Paano mo pipiliin ang mga tamang tao para sa lupon? Kapag nagtatatag ka ng iyong lupon ng mga direktor, mahalagang maingat na piliin kung sino ang isasama mo sa iyong lupon. Nauunawaan ang komunidad, pumili ng mga taong nakakaunawa sa komunidad na pinaglilingkuran ng iyong nonprofit. Masigasig tungkol sa layunin. Ang mga miyembro ng lupon ay dapat na madamdamin tungkol sa layunin at naniniwala sa misyon ng organisasyon. Nakatuon sa pagsusumikap. Dahil ang pagiging bahagi ng lupon ay mahirap na trabaho, pumili ng mga taong may kakayahang maglaan ng oras at lakas, kabilang ang pagdalo sa mga pulong. Mga marunong makisama, bukas ang isipan, handang matuto. Ang pagiging bahagi ng lupon ng mga direktor ay nangangailangan ng mga kasanayan sa pakikisama. Ang mga miyembro ng lupon ay hindi lamang dapat maging masigasig, kundi bukas din ang isipan, nakikinig sa magkakaibang pananaw, at natututo. Nauunawaan ang mga kinakailangan sa regulasyon at pinakamahusay na kasanayan sa pamamahala. Kung magagawa mo, pumili ng mga tao para sa lupon na nakakaunawa sa mga nonprofit, sa mga legal at regulasyong kinakailangan ng mga nonprofit at pinakamahuhusay na kagawian sa pamamahala. Mga kasanayan at karanasan na hahanapin. Kapag bumubuo ka ng isang lupon ng mga direktor, maghanap ng mga taong may iba't ibang kasanayan at karanasan, kabilang ang pangangalap ng pondo, pamamahala sa pinansya, mga kasanayang legal, at karanasan sa nonprofit. Maaari ka ring maghanap ng mga miyembro ng lupon na kabilang sa komunidad na pinaglilingkuran ng iyong organisasyon. Pagkakaiba-iba. Kapag bumuo ka ng isang lupon ng mga direktor, mahalagang isaalang-alang ang pagkakaiba-iba kabilang ang pagkakaiba-iba sa edad, kasarian, etnisidad, at kalagayang pang-ekonomiya. Ang isang non-profit na lupon ay malakas kapag ito ay magkakaiba na may iba't ibang pananaw at karanasan.
Malinaw na mga inaasahan. Alam ba ng mga miyembro ng iyong lupon kung para saan sila nagpapalista? Magtakda ng malinaw na mga inaasahan tungkol sa pangako sa oras, mga pangako sa pinansya, at mga tungkulin at responsibilidad. Pangako sa oras. Ano ang inaasahang pangako sa oras para sa isang miyembro ng lupon? Maaaring kabilang dito ang oras para sa mga pulong ng lupon, mga pulong ng komite, pakikilahok sa mga kaganapan sa pangangalap ng pondo, at oras ng paglalakbay. Mga pangako sa pinansya. Ano ang mga inaasahang pangako sa pinansya? Maaaring kabilang sa mga pangako sa pinansya ang mga bayarin sa pagiging miyembro, mga gastos sa transportasyon at paradahan, at mga taunang kontribusyon sa donasyon. Mga tungkulin at responsibilidad. Dapat ding malaman ng mga miyembro ng lupon kung ano ang kanilang mga tungkulin at responsibilidad. Kasama sa iba pang mga inaasahan ang paghahanda nila para sa mga pulong ng lupon o ang paggamit nila ng mga koneksyon upang matulungan ang organisasyon na magtagumpay. Kunin ang mga inaasahan sa isang paglalarawan ng trabaho ng miyembro ng lupon na dapat basahin at isapamilyar ng bawat miyembro ng lupon. Mga legal na responsibilidad ng isang miyembro ng lupon. Mahalagang maunawaan ng mga individual na miyembro ng lupon na ang bawat isa ay may mga legal na tungkulin. Ang legal na tungkulin ay isang obligasyong nilikha ng batas. Ang mga partikular na legal na tungkulin ng isang miyembro ng lupon ay nakasalalay sa batas kung saan isinasama ang organisasyon. Ngunit sa pangkalahatan, ang bawat miyembro ng lupon ay may dalawang pangunahing legal na tungkulin, ang tungkulin ng pangangalaga at ang tungkulin ng katapatan. Tungkulin ng pangangalaga. Ang tungkulin ng pangangalaga ay nangangahulugan na ang miyembro ng lupon ay kinakailangang kumilos at gumawa ng mga desisyon ng may pag-iingat, kasipagan at kasanayan. Halimbawa, ang miyembro ng lupon ay dapat na may mahusay na kaalaman, naghahanda para sa mga pulong, dumadalo sa mga pulong, ginagamit ang kanilang pinakamahusay na pagdedesisyon. Tungkulin ng katapatan. Ang tungkulin ng katapatan ay nangangahulugan na ang miyembro ng lupon ay kinakailangang kumilos ng tapat at may mabuting loob. Halimbawa, ang miyembro ng lupon ay dapat na unahin ang mga interes ng organisasyon kaysa sa kanilang sarili, magkaroon ng kamalayan at ipaalam sa lupon ang anumang salungatan ng interes.
Binabayaran ba ang mga miyembro ng lupon? Kung mababayaran ang isang miyembro ng lupon ay nakadepende sa batas kung saan napapailalim ang nabuong nonprofit na organisasyon. Sa pangkalahatan, sa Canada, ipinagbabawal ng mga federal na regulasyon sa buwis at mga batas panlalawigan na bayaran ang mga miyembro ng lupon. Ang mga miyembro ng lupon ay mga boluntaryo. Gayunpaman, ang mga bylaw at patakaran ng organisasyon ay maaaring magpahintulot na maibalik ang mga ginastos ng mga miyembro ng lupon. Mga bylaw. Ang mga bylaw ay ang mga pangunahing tuntunin at regulasyon para sa pamamahala ng isang organisasyon. Ang mga kinakailangan para sa kung ano ang dapat na kasama sa iyong mga bylaw ay nakasalalay sa batas kung saan napapailalim ang iyong organisasyon. Subalit sa pangkalahatan, ang mga bylaw ay naglalaman ng mga detalye ng pagiging miyembro, mga pagpupulong, pagboto, istruktura ng pamamahala, pamamahala at pinansya, mga pamamaraan para sa pag-amyenda sa mga bylaw. Mga patakaran ng lupon. Ang mga patakaran ng lupon ay nagtatatag ng mga pamantayan para sa kung paano gagawin ng lupon ang trabaho nito. Maaaring kabilang sa mga patakaran ng lupon ang salungatan ng interes, kodigo ng pag-uugali, patakaran sa badyet, patakaran sa pangangalap ng pondo, pagpapanatili ng dokumento at mga talaan, pagiging kumpidensyal, pamamahala ng panganib, pagkapribado. Manwal ng Lupon. Ang Manwal ng Lupon ay isang kapaki-pakinabang na mapagkukunan para sa lupon at para sa proseso ng pagpapakilala ng mga bagong miyembro ng lupon. Ang isang manwal ng lupon ay maaaring maglaman ng mga responsibilidad ng lupon, mga responsibilidad ng mga miyembro ng lupon, mga patakaran ng lupon, mga ulat pinansyal, estratehikong plano, kodigo ng pag-uugali, mga paglalarawan ng komite, mga dokumento ng inkorporasyon. Para sa higit pang impormasyon tungkol sa mga non-profit, panoorin ang aming video tungkol sa sektor ng non-profit. Ang misyon ng IntegralOrg, ang pag-unlad, paglago, at pagtamo ng mga non-profit ng Alberta. Narito kami para tumulong. Tawagan kami sa 403 910 72 79.